Melo's Vlog. So yun po mga boss, uh, meron po tayong tanggap ngayon, X R M one ten po ito mga boss. Ang issue po niya is uh, block po mga boss. Ito po yung block po niya mga boss. So at the same time po mga boss, uh, papalitan po natin ito kasi nga po is may tama na rin po itong slip po niya mga boss. Ayan po. So bali binaklas ko na po. Uh, ito po tong cylinder head po niya mga boss is ginrind ko na rin po kasi nga po is makapal na rin po itong uh, carbon ng ating motor. Kaya nilinis ko na po itong uh, balbula po niya mga boss. Yan po. At the same time din po mga boss, uh, magpapalit din po tayo ng fork oil seal po kasi nga po is may tagas din po ito. Kaya papalitan din po natin ito ng bago ng ano po mga boss, para sa ganun is uh, maganda po itong laro ng ating motor po mga boss. Ayan po. So bali susubaybayan na lamang po natin mga boss kung paano natin i-assemble itong motor ni sir. Yan po, nagkalat po yung pyesa po niya mga boss kasi nga po is nakahanap pa pa tayo ng ating uh, ikakabit po mga boss. Ayan po. Galing Baguio po itong uh, ginagawa po natin. Binaba po lang dito sa ating shop po mga boss. Kaya gagawin po natin ng maganda para sa ganun is kaaya-aya naman po na itong ginagawa po natin, para sa ganun hindi po mag atubili yung mga customer po natin na, na magpapagawa po sa atin. Yan po mga boss. So hanggang dito muna itong uh, videos po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa ating YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, uh, huwag kakalimutang i-subscribe, follow, like and share po lahat po ng mga videos na ina-upload ko po mga boss. Ayan, hanggang dito na lang po mga boss. Salamat and God bless po sa ating lahat.